At yan, mga kabisugo, welcome to my vlog. Andito tayo sa Calaca, Salong City. At shout out sa Tiya Dita na may nagaganap ng 60th birthday. Happy, happy birthday po sa inyo at enjoy your day. Shout out din, mga kabisugo, yan sa ating mga magtatanige at maglalayag-layag, sa ating mga mangingisda dyan at sa mga tropa, nilalahat ko na ho, Makulites at Salabay. Sa buong Salabay ho na tropa yan, shout out. At sa aking biyanan, shout out din ho, mga kabisugaw, sa Tatay Email. At yan, hinahango na ho ang ating menudo. Andi dito na naman tayo, mga kabisugaw, sa lutuan. Yan, shout out, shout out ho sa lahat ho na naandyan, nilalahat ko na ho kayo. At yan, hinango na nga ang menudo. Maya-maya ng kaunti ho ay tayo kakain na. Ay siya, kuha na ang inyong mga plataw. Ay ano pang gagawin? At bumawas na kayo diyan para tayo makapagtanghalian na. Yan, isasalang na ang bigas. Ay, shout out ho sa ating mga konsehal, yan, kay konsehal. At sa mga barangay tanod hong naandyan dyan. Shout out to. At sa mga barangay official ho, nilalahat ko na ho kayo. Shout out, shout out lang ho tayo, mga kabisugaw. At maya-maya ng kaunti, tayo kakain dyan. At yan. Igay, pabulakay ang tubig na mainit. Yan, sa aking mga idol na mga mangingisda dyan. Magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Ay, singkad ang init ng araw, ay singkad din ang init ng kahoy. Yan, nilagay na ang bigas, oh, galing ah. Yan, shout out sa Tiya Mabilaw, yan, sa tiya ni Misis, at sa asawa ng Tiya Dita, shout out daw sa lahat-lahat. At yan, susunod na natin dyan ang estofado. Yan, shout out daw sa mga barangay tanod na sumisimple na dyan at konsehal. Yan, pinabubulakan na ang estofado, mga kabisugaw. Pagkasarap naman niyan. Basta ho yan ay labaw at may laurel at asukal yan. Shout out na rin nga pala, oh, ang kamag-anak ni Misis na nagbigay sa akin ng pitong sinukuan na kahoy yan. Hindi ko na ho patatagalin ang ating video at shout out daw sa lahat ng mga taga-Salong. At mapagpalang araw sa ating lahat.